Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Hindi bababa sa 40 katao ang patay at higit sa 50 ang sugatan sa drone attack sa isang palengke sa Kapitolyo ng Khartoum sa Sudan. Sinisisi ng paramilitary group na Rapid Support Forces ang Sudan Armed Forces na siyang nasa likod ng naturang pag-atake. Pero naglinaw ang Sudanese military na hindi mga sibilyan ang target ng airstrikes. Patuloy ang sagupaan ng magkabilang puwersa sa iba't ibang lugar sa Sudan na nagsimula noong buwan ng Abril. Humihingi ng higit 17 billion pesos ang mga biktima ng Marawi Siege. Kinumpirma ito ng Marawi Compensation Board sa Joint Congressional Oversight Committee. Ayon kay MCB Chairperson Maisara Dandamom Latip, higit sa 4,000 ang claimants at mahigit sa 200 pa lamang ang kanilang nasuri. Sinabi ni Latip na ang mga na-assess na ay umaabot sa 395 million ang kabuuang kompensasyon. Ang mahigit 4,000 ay kumakatawan lamang sa 19% na kabuuang 23,489 na Marawi claimants. Arestado ang itinuturing na most wanted member ng New People's Army sa bayan ng Cuyapo, Nueva Ecija. Kinilala ang nadakip na NPA na si Jose Garbin Jr., 44 years old na residente ng Barangay Rizal sa naturang bayan at miyembro ng Liga ng Manggagawang Bukid. Si Garbin ay may warrant of arrest sa kasong murder at walang inirekomendang piyansa ang korte kapalit ng kalayaan nito. Para sa Kidlat News Update, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.